Max. Hi guys, welcome. Ang aking alaga. Ayan, nireregla na ang aking alaga. ten months siya bago siya niregla. Yan, pang five days niya ngayon. Dinidilaan niya yung kanyang pimpim, nililinisan niya. Pag may konting lumalabas na ano, hindi ko na siya nilalagyan ng pampers kasi nililinis niya. Araw-araw naman siya pinapaliguan. Nag-iba ang mood niya pag pinapaliguan siya. Kasi parang tao din. Parang walang, wala sa mood pag may menstruation. Ganyan din pala ang, ang ano, ang aso. Ayan si Max. Dalaga na si Max. Thanks for watching, guys. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.